Okay, bigyan po natin daan itong mga ka-O F W natin na may kalaguyo, may mistress. Hindi lang ito yung first time na nakareceive ako ng ano, naghihingi ng advice dito. Uh, marami akong ano, uh, maraming nagtatanong sa akin kung ano daw po yung dapat nilang gawin. Kung kayo po ay nandito sa U A E at yung mister nyo ay nasa U A E, may kalaguyo, hindi na umuwi sa inyo, punta po kayo ng police station, dalhin niyo po ang inyong marriage certificate, yung I Ds ninyo at yung I Ds niya, lahat ng information. Then dyan po, pwede kayo mag-demand ng sustento. Pambayad ng bahay, pagkain, transportation. Kahit may trabaho kayo, kailangan, obligasyon nila yan, ng lalaki yan. No? Kung nandito ang anak nyo, isama nyo rin po yan. Hindi po, hindi po ito Pilipinas, akala ng mga lalaki dito, ganun-ganun lang, no? Dito, kapag hindi po nila, hindi sila sumunod, hindi sila nagsustento, kulungan po ang bagsak nila. Hindi sila pwedeng papalya. Kung kayo naman po ay nasa Pilipinas, pwede po kayo mag-tourist visa dito. And then pagdating dito, diretso po kayo ng police station. Dalhin niyo po yung mga provide, yung kaila-, mga kailangan dokumento na magpapatunay kayo na kayo ay may mag-asawa, kayo magkarelasyon. Same din po. No? Uh, may story tayo ganyan, uh, kaibigan ng kaibigan natin. I- I- pero ibang lahi po. Meron siyang as- yung asawa niya, hindi niya alam, pumunta ng U A E. So pagdating sa U A E, lahat ng dokumento dala, kasama yung anak na isa, diretso na po ng police station yan. So yung police officer, tinawagan siya, nandito ang anak mo, ganyan, kailangan mo provide ng ganito, ganito, ganito. So ginawa ni babae, kumuha ng studio. Oh, kumuha ng studio, kasi kailangan niyang bayaran yung studio. Tapos pagkain, uh, transportation, yung school ng bata. Kasi po kapag hindi niya ginawa yan, <laughs> kulungan po ang bagsak niya. Ganun po. Ha, mag-ingat po tayo. Diyos ko po, alam niyo po, marami pong snatcher sa abroad. Totoo po yan. Marami pong snatcher sa abroad. Snatcher ng asawa. Dami ko nababalitaan nga. Kahit daw sa Japan, Hong Kong. Ay, dito sa U A E, oo. Opo. Middle East. Marami pong snatcher. Hindi ko alam, hindi ko alam kung nagkakaubusan ba ng lalaki or what. Sorry po ah, dun sa mga tatamaan. Pasensya na po. Sinasagot ko lang po yung katanungan ng ating, ano, ng ating mga followers. Kasi hindi lang isang beses ako naka-receive nito. So, yun po ang dapat nyong gawin. Uh, yun po ang dapat nyong gawin. Kung gusto niyo naman po, gusto niyo talagang ipakulong yung asawa niyo tsaka yung kanyang mistress, mangalap po kayo ng ebidensya. Mangalap po kayo ng ebidensya, picture, may magkasama sila, mm, may, may mga magpapatunay, kung may mga ano, screenshot kayo. Video po, hindi masyadong tinatanggap ang videos. More on pictures. Okay po. So, yun lamang po and mag-ingat tayo. God bless.